Abay positibo si uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa pagdating naman ng uh, mas maraming pamumuhunan dito sa ating bansa. Pahayag ito ng presidente sa isinagawang uh, paglulunsad nitong Philippine Domestic Submarine Cable Network o itong P D S C N na magpapabilis nga ng fiber internet dito sa Pilipinas. Ang uh, pagpapahayag ng positibong pananaw ng uh, punong ehekutibo sa gitna yan ng inaasahang uh, mas marami pang kolaborasyon sa bansang Japan gaya ng uh, inilunsad na naturang proyekto na aniyay uh, magkasamang bisyon ng Pilipinas at uh, ng naturang bansa, itong bansang Japan. Ayon kay Pangulong uh, Ferdinand Marcos Junior, ikatutuwa ng pamahalaan na makikita o makitang tuloy-tuloy itong uh, mas marami pang mga investment na inaasahan nilang uh, magkakatotoo sa hinaharap. Tinawag namang game changer ng Pangulo ang uh, paglulunsad ng naturang proyekto na aniyay magpapaangat naman dito sa standing ng Pilipinas kung pag-uusapan ay uh, internet interconnectivity, lalo't uh, ipinupursige ng kanyang administrasyon ito namang digital transformation. Kaugnay niya, narito ang uh, naging bahagi ng mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
We are excited to see the many investments that will come to fruition in the near future.
Yan ang uh, bahagi ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
Samantala, sa iba pang balita, Party List Representative na si France Castro, tila nilaglag ang liderato at speaker na walang iba kundi si Congressman Martin Romualdez na di umano'y isa sa nakikipagpulong para ipatanggal di umano sa kanyang pwesto ang Vice President na si Sara Duterte. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, ay please huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated pa kayo lalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin. At eto na nga mga kababayan, tila tunay nga ang kasabihan, walang usok na makikimkim, lalabas at lalabas ang totoo. Hindi man daw diretsahan, ngunit tila pinangalanan. Ito'y ayon sa marami sa ating mga kababayan dahil makikita di umano kung paano nilaglag ng House of Representative member na si France Castro ang liderato at speaker na walang iba kundi si Congressman Martin Romualdez na di umano'y isa sa nakikipagpulong para ipatanggal di umano sa kanyang pwesto si Vice President Sara Duterte. Nahuli nga di umano sa kanyang sariling bibig si A C T Teacher Party List Representative France Castro matapos ang national interview nito kung saan ay diretsahan di umano nitong sinabi na isang political leader at political party leader ang di umano'y nasa likod ng impeachment talk laban kay V P Sara. At tila napagtanto ng marami sa ating mga kababayan na ang dominante ngayon sa Kongreso ay ang political party kung saan pinamumunuan ni Congressman Martin Romualdez. At mismo ang News five ang naglabas ng pruweba sa pamamagitan ng kanilang Facebook page, media outlet na One News, ang naging pahayag ni Castro patungkol sa mga kongresista at political leader ang nasa likod ng planong impeachment complaint laban di umano kay Vice President Sara Duterte. At bilang isang pruweba, inilabas mismo ng mga source ang kasalukuyan pa ring presidente or political party leader ng Lakas Christian Muslim Democrats or Lakas C M D, ang speaker na si Martin Romualdez. Sino pa nga daw ang nasa likod ng impeachment complaint ni V P Sara? Wala na daw ang iba kundi ang mga nag-aambisyong pumalit sa pinakamataas na pwesto na pinag-aagawan ng mga politiko. Samantala, hindi naman mapigilan ng marami sa ating mga kababayan na magbigay ng kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanila, kung gusto nyo kasi, ano post na si Sara, kaya kayo, panik na kayo ng panik pag meron kayo nakikitang masipag magtrabaho. Castro, nabuking tuloy si Martin. Puro politika lang naman ang iniisip, hindi naman nila iniisip ang totoong kailangan ng taong bayan. Kapangyarihan at impluwensya lang naman ang hinahangad ng mga taong ayaw sa kapayapaan. Ayan, nabuking tuloy si Castro. Nilaglag niya ang kanyang amo. Basta't mga pansariling interes ang hinahangad, walang mabuting nangyayari dahil lalabas at lalabas ang katotohanan, kabutihan ng mananaig. Masyadong nagmamadali si Martin sa ambisyon niyang maging presidente. Wala pa naman siyang nagagawa sa bayan. Naging speaker lang, kala na niya magiging presidente na siya agad. Alam naming taong bayan ang galawan ng mga politikong di mapagkakatiwalaan. Dapat lang suspindi na yang si France Castro dahil sa pagsabi niyang patalsikin si V P Sara sa kanyang pwesto. Nagisa sila sa sarili nilang mantika. Nagbumirang sa kanila ang paninira nila kay V P Inday. And go.
Alam niyo mga Lods, buti pa si V P Inday Sara, no? Hindi siya nangingialam, di ba? At binabypass ang ating presidente. No? Kasi sa totoo lang, she is the Vice President of the Philippines, di ba? Pwede siyang sumalungat Pwede siyang mag-overpower, no, sa ating presidente kasi in the first place, second highest position siya, and at the same time, hindi natin maipagkakaila, there's an influence and power. <laughs> Lo, biglang na ano yung lights. Diba? So hindi natin maipagkakaila na there's power and influence sa pangalang Duterte. And I salute V P Inday Sara kasi diba, siya nga hindi nangingialam sa presidente. Siya nga hanggang ngayon sumusuporta at rumirespeto sa presidente natin sa kung anuman ang desisyon ng ating presidente sa bansa natin. Hindi katulad kila Romualdez, hindi katulad kila First Lady. Di ba na grabe kung makapag-sulsul at makapag-manipulate, no, sa ating presidente. Kaya tingnan mo anong nangyayari ngayon, di ba? Tingnan nyo anong nangyayari ngayon. Nagkakanda gulo-gulo na. Pati Senado, pati Kongreso, di ba? Nag-aaway. And sa totoo lang mga Lods, di ba dati pa naman sinabi ni President B B M na hindi niya prioridad, hindi mo na prioridad ang charter change. Tapos, di ba, biglang nag-move ang Kongreso, nagpa-People's Initiative sila, di ba? Nang mudmud ng pera, nang nam-, namigay ng ayuda para sa perma. Tapos, ayun na, biglang agree na sila sa, like yung si, ah, Romualdez, no? Minumungkahi na niya about charter change, di ba? Parang, tapos ngayon, si President B B M, minumungkahi na niya ang charter change. Di ba? So, sino ba talaga ang, sino ba talaga ang nagsusulsul? Kasi para sa akin mga Lods, meron talaga nagsusulsul niyan kay President B B M. Meron yan eh. Fina-frontline na lang nila yung ibang mga kongresista para at least yung mga kongresi-, yung ibang mga kongresista lang ang madidiin, di ba? At least, so, tingnan mo ngayon, di ba? Si Romualdez play safe. And whether you like it or not, madadamay at madadamay talaga si President B B M, lalo na sa mga nangyayari right now.